Sa paghahayag ng katotohanan, hindi maiwasang ibunyag ang kamalian.
Welcome po mga kaibigan sa programang ito ng Iglesia Ni Cristo ang Pagbubunyag. Gaya po ng dati ay hangad po namin na patuloy kayong makasama sa ganitong napakahalagang pagtalakay. Bago lang po ang ating pagtalakay ay bigyan daan muna natin ang ginawa naming panayam o interview nakatala sa lokal ng Manabo, diyan po sa Distrito Ecclesiastico ng Abra, si kapatid na Henry Collado. Narito po sila.
Ako po'y ipinanganak bilang isang Katoliko, mula sa Katolikong angkan. Nabinyagan po ako dito sa parokya ng Lourdes, Manabo, Abra. Anak po ako ng isang pastoral leader at isang apostolada. Bilang Katolikong magulang, pinasok din po ako sa pribadong eskwelahan na pag-aari ng mga madre, pare. Dito rin po sa Lourdes High School. Bilang estudyante po, naging sakristan din po ako. Dito po sa Our Lady of Lourdes Parish. Bilang sakristan, kung anong pinapagawa ng pare, siyempre sinusunod. Katulad ng bago tatanggap ng communion, magkukumpisal para mapatawad daw yung mga kasalanan, para malinis muli bago tatanggapin yung communion. Nung grade 3 na po ako, doon na po ako nag-umpisa ng first communion. Doon na rin po nag-umpisa ng pagkukumpisal. Tiwalang-tiwala po ako na talagang mapapatawad ang kasalanan. Siyempre, yun ang turo. Pagkatapos ko po ng kuha ko na nung first communion, tuloy-tuloy na po ako nagko-communion. Nung panahon po ni Aure Tagura, na-recruit na po ako bilang pastoral leader. Bilang pastoral leader, ang hindi ko lang nagawa, ang nagampanin na bilang pastoral leader, yung magseseremonyas ng kasal, seseremonyas ng pagbibinyag. Pero pag emergency, kayang-kaya po namin magbinyag. Iyon ang pinagkaloob sa amin na tungkulin ng obispo. Bilang isang Katoliko, talagang devoted po ako na Katoliko. Wala po kasi ako narinig na ibang aral pa noon. Kaya tiwalang-tiwala ako na ang Katoliko, yun ang maliligtas.
Bilang isang OFW po, may kasamahan po akong kakwarto ko na kaanib ng Iglesia Ni Cristo. 2010, bago ako nagbakasyon dito sa Pilipinas, inaanyayahan niya po ako sa pamamahayag. Nung bumalik po ulit ako sa trabaho, sa tuwing Huwebes po ng hapon, iniiwanan po ako ng kakwarto ko dahil may sumusundo po sa kanya. Sabi ko, huwag ka pwedeng makasama dyan sa pinupuntahan mo. Ayun po ang biro ko sa kanya. Pwede. Yun naman po ang sagot po ng kasama ko. Eh, sumama na po ako sa kanila. May 5, 2011 po yun. Hindi ko po malilimutan yung araw po na yun. Noong araw din po yun, yung pagsamba na yun, pagbukas na pagbukas po lang po ng pinto, ramdam na ramdam ko na po parang iba na po ang pakiramdam ko. Pagkatapos ng panalangin, nagteksto na po. Ibang-iba yung aral. Kasi ang aral ng Iglesia Katolika Romana, kung ano ang binasa nila bilang gospel, first reading, second reading, third reading, iba na po yung paliwanag. Iba na po yung sense. Kung minsan nga po, nandyan na po yung napunta na po sa Katoliko, sa politiko. Ganun po ang Iglesia Katolika. Doon ko naantig na wala pala doon sa totoong aral. Marami po talagang aral na sinampalatayan ng Katolika na labag sa aral ng totoong aral na sinasampalatayan doon sa Biblia. Kagaya ng pangungumpisal na ginawa ko noon halos linggo-linggo na nangungumpisal po sa pari. Bawal pala po yun sa totoong aral. Hindi pala turo ng Panginoong Diyos yun. Dahil ang totoo po, sa Panginoong Diyos lang po tayo dapat mangumpisal, dapat humingi ng tawad.
Mga kaibigan, narinig po ninyo sa bahagi ng ating ginawang panayam na noong sila ay kabilang pa sa Iglesia Katolika, ang isa sa mga ginagawa nila ay ang pagkukumpisal sa pare ng kanilang mga kasalanan, sapagkat yun ang kanilang kinamulatang gawain. Mga kaibigan, ang pagtutuunan natin ng pagtalakay ngayon ay ang pagkukumpisal sa pare ng mga kasalanan ng kanilang mga kaanib.
Ano po ang pinagbabatayan ng mga paring Katoliko sa pagsasabing sila raw ay may karapatang makapagpatawad ng kasalanan? Sinasabi nila na hindi raw ba niya totoo na binigyan sila ng ating Panginoon Jesucristo ng kapangyarihang makapagpatawad ng kasalanan? Sapagkat nakasulat sa Juan 20:21 hanggang 23 na binigyan daw ng ating Panginoon Jesucristo ang kanyang mga apostol na magpatawad ng kasalanan. Mabuti basahin muna natin itong nakasulat sa Juan 20:21 hanggang 23. Ganito ang ating mababasa. Sinabi ngang muli sa kanila ni Jesus, "Kapayapaan ang sumainyo. Kung paanong pagkasugo sa akin ng Ama, ay gayon din naman, sinusugo ko kayo." At nang masabi niya ito, sila'y hiningahan niya at sa kanila'y sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Sino mang inyong patawarin ng mga kasalanan ay ipinatatawad sa kanila. Sino mang hindi ninyo patawarin ng mga kasalanan ay hindi pinatatawad." Tama po ang nakasulat sa mga talatang binasa natin. Hindi po namin tinututulan yan. Na ang mga apostol, batay sa binasa natin, ay pinagkalooban ng Panginoong Jesucristo ng karapatang makapagpatawad ng kasalanan. Pero, ipinagdidiin na namin mga kaibigan, hindi po mapatutunayan na ito ay sa pamamagitan ng pagpapakumpisal gaya ng ginagawa ng mga pari. Kaya alamin na po natin kaagad, paano isinagawa ng mga apostol ang kanilang karapatang magpatawad ng kasalanan? Sa pamamagitan po ba ng pagtatayo ng kumpisyonaryo? Nagpakumpisal po ba sila? Pakinggan natin ang sagot ng Biblia dito po sa aklat ng mga gawa ng mga apostol, sa Gawa 2:38, ganito ang ating mababasa. At sinabi sa kanila ni Pedro, "Mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Mga kaibigan, ang ginagawa po ng mga pare ay hindi po ginawa ng mga apostol. Ang mga apostol ay hindi po nagtatag ng pakumpisalan. Tinupad po ng mga apostol, gaya ng narinig natin, ang karapatang makapagpatawad ng kasalanan sa pamamagitan ng paggagawad ng bautismo. Bakit po sa pamamagitan ng bautismo ay matatamo ang kapatawaran ng mga kasalanan?
Sapagkat gaya nga po ng inyong makikita sa inyong mga television screen, batay po sa aklat ng mga gawa ng mga apostol sa Gawa 22:16, ang tunay na bautismo ay makahuhugas ng mga kasalanan. Kaya napakahalaga po ng bautismo sa tunay na iglesia sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. At kung ang isang lingkod ng Panginoon Diyos ay muling magkasala, hindi na po uli magpapabautismo. Sapagkat batay po sa unang Juan 1:9, ipahahayag ang kanilang mga kasalanan at ipatatawad ng Diyos sa kanila sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo. Mga kaibigan, salungat at labag sa pagtuturo ng Biblia ang pagkukumpisal sa pare. Ngayon, ang sabi nila, hindi ba malinaw na nakasulat sa Juan 20:23? Ang sabi doon ng ating Panginoong Jesucristo, sino mang inyong patawarin ng mga kasalanan ay ipinatatawad sa kanila. Sino mang hindi ninyo patawarin ng mga kasalanan, hindi pinatatawad. O mga kaibigan, alamin naman natin, ano naman ang ginawa ng mga apostol sa mga hindi nila pinatawad. Ang babasahin namin ay pahayag ni Apostol Pablo dito po sa unang Korinto 5:1 hanggang 5, ganito ang kanyang pagtuturo. Pakinggan natin. Sa kasalukuyay nababalita na sa inyo'y may pakikiapid, at ang ganyang pakikiapid ay wala kahit sa mga hintil, na isa sa inyo'y nag-aari ng asawa ng kanyang ama. At kayo'y mga mapagpalalo, at hindi kayo bagkus nangalumbay, upang maalis sa gitna ninyo ang gumagawa ng gawang ito. Sapagkat ako sa katotohanan, bagamat wala sa harapan ninyo sa katawan, ngunit ako'y nasa harapan ninyo sa Espiritu. Akin ngang hinatulan na ang gumawa ng mga bagay na ito, na tulad sa ako'y nahaharap sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, nang nangagkakatipon kayo at ang aking espiritu na taglay ang kapangyarihan ng ating Panginoong Hesus, upang ang ganyan ay ibigay kay Satanas sa ikawawasak ng kanyang laman, upang ang espiritu ay maligtas sa araw ng Panginoong Hesus. Mga kaibigan, nasagot yung katanungan natin. Nang makarating po sa kaalaman ng mga apostol, katulad ni Apostol Pablo, ang mga kasalanan ng mga unang Kristiyano noon, hindi po sila nagtayo ng pakumpisalan. Hindi sila nagtatag ng kumpisyonaryo. Ano po ang ginawa doon sa mga masamang tao na ang sabi ng Biblia, nagpatuloy sa kanilang mga kasalanan? Sila po ay inalis sa iglesia at ibinigay na kay Satanas. Ano pa ang pinagbabatayan ng mga paring Katoliko sa kanilang pagpapakumpisal?
Alinsunod po sa kanila na kanino raw ang kapangyarihan ngayon na makapagpatawad ng kasalanan at ano ring mga talata ang kanilang sinisitas. Ang dala naming aklat ay Aklat Katoliko. Ito po ay pinamagatang Siya ang inyong pakinggan, ang aral na Katoliko. Ang sumulat nito isang pari na si Ginoong Enrique Demond. Babasahin natin ang nakatala dito po sa pahina 209. Ang may kapangyarihang makapagpatawad ng mga kasalanan. Ngayon, ang kapangyarihang makapagpatawad ng mga kasalanan ay nasa mga obispo at mga pare ng Iglesia Katolika. Tunay nga, ang kapangyarihang hindi ibinigay ng Diyos sa mga anghel at mga arkanghel man at sa alin pamang pulutong na nasa langit ay ibinigay niya sa mga taong nagpapari na sinabi sa kanila, ang lahat na inyong talian sa ibabaw ng lupa ay tatalian naman sa langit, at ang lahat na inyong kalagan dito sa lupa ay kakalagan naman sa langit. Mateo 18:18. Ang mga saserdote o pare ay nagpapatawad ng mga kasalanan sa sakramentong pagkukumpisal sa lugar ng Diyos. Mga kaibigan, narinig po ninyo, alinsunod po sa sumulat ng aklat na ito, ang kapangyarihan daw ngayon na makapagpatawad ng kasalanan ay nasa mga obispo at pare ng Iglesia Katolika. Isipin niyo yun, mga kaibigan. Ano ang kanilang ibinibigay na dahilan? Ang sabi pa ng paring si Enrique Demon, sapagkat sila raw, ang mga pare, ay nagpapatawad ng kasalanan sa lugar ng Diyos. At yun nga, sinitas nila yung nakasulat sa Mateo 18:18. Ang nakalagay doon na ang talian sa lupa ay tatalian sa langit at ang kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit. Eh, sana napansin po ninyo, sana mapansin po ninyo, mga mahal naming mga sumusubaybay, matatalino po kayo. Pinalilitaw nila na ang pagkakalag ay ang pagpapatawad ng kasalanan. Eh may mahalagang mapansin tayo, mga kaibigan. Kung ang ikinakalag ay kasalanan, ano lilitaw na kanilang itinatali? O di lilitaw na kasalanan ng kanilang itinatali, pagkat ayon sa kanila, yun din ang kanilang kinakalag. Eh pero mga kaibigan, suriin natin sa liwanag ng mga katotohanang nakasulat sa Biblia. Hindi po ng ating opinyon o ng ating palapalagay o kuro-kuro. Alin po ang itinuturo ng Biblia na panali o pamigkis? Pakinggan ninyo sa Efeso 6:14, ay ganito ang pahayag ni Apostol Pablo. Dinggin natin. Magsitibay nga kayo na ang inyong mga baywang ay may bigkis na katotohanan na may sakbat na baluti ng katwiran.
O, narinig po ninyo ang pamigkis o ang tali, yun ang katotohanan. Kung alin ang katotohanan, batay sa Juan 17:17, ganito ang inyong maririnig. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Alin po ang katotohanan na siyang panali o pamigkis? Ang salita ng Panginoon Diyos. Ang salita ng Diyos na nakasulat po sa Biblia. E paano ho ang pagtatali nitong mga salita ng Panginoon Diyos na nakasulat sa Biblia? Pakinggan natin ang pahayag dito po sa Ebanghelyo alinsunod sa Ebanghelistang si Marcos. Ganito ang ating mababasa sa 16:15 hanggang 16. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. Mga kaibigan, kung paano po itinatali ang mga katotohanan ng Panginoon Diyos ay sa pamamagitan po ng pangangaral. Pangangaral ng mga tunay na sinugo ng Panginoon Diyos. Ang sumampalataya sa kanilang pagtuturo o pangangaral ay maliligtas. Mga kaibigan, paano naman po yung pagkakalag? Pakinggan ninyo sa unang Korinto, dito po sa 5:13, ganito ang pahayag sa atin ng apostol na si Pablo. Ang Diyos ang hahatol sa mga nasa labas. Itiwalag ninyo ang masama ninyong kasamahan. Mga kaibigan, yung pagtatali ay pangangaral ng mga salita ng Diyos batay po sa ating pinag-aaralan, at yung pagkakalag ay sa pamamagitan po ng pagtitiwalag. E alamin natin mga kaibigan, ano po ang katunayang ang itiniwalag o inihiwalay sa iglesia eh hindi na po natatalian ng salita ng Panginoon Diyos. Kanino na po ibinibigay ang mga itinitiwalag? Pakinggan natin muli si Apostol Pablo dito po sa unang Timoteo sa 1:19 hanggang 20, ganito ang kanyang pahayag. Naingatan mo ang pananampalataya at ang mabuting budhi, na nang ito'y itakwil ng iba sa kanila ay nangabagbag tungkol sa pananampalataya, na sa mga ito'y si Himeneo at si Alejandro, na sila'y aking ibinigay kay Satanas upang sila'y maturuang huwag mamusong. Mga kaibigan, pagka ang tao ay natiwalag o inilabas na sa tunay na iglesia, ibinibigay na po kay Satanas, kaya hindi na po maliligtas. Kaya ang kahulugan ng binabanggit ng ating Panginoon Kristo do sa 18:18 ng Mateo, na pagtatali e pangangaral ng mga salita ng Diyos. At yung pagkakalag e pagtitiwalag.
Mga kaibigan, hindi po mapagbabatayan ang nakasulat sa Mateo 18:18 sa pagpapakumpisal ng mga paring Katoliko. Anong aral po ng Biblia ang sinasalungat ng turo ng Iglesia Katolika ukol sa konfesyon o sa pagpapakumpisal? Pakinggan natin ang nakatala dito po sa Aklat ng Mga Awit 32:5. Ito po ay mula sa King James Version, niliwat na po sa ating wika. Aking kinilala ang aking kasalanan sa iyo, at ang aking kasamaan ay hindi ko ikinubli. Aking sinabi, aking ikukumpisal ang aking mga pagsalangsang sa Panginoon, at iyong ipinatawad ang kasamaan ng aking kasalanan. Mga kaibigan, napansin po ba ninyo? Ang may pahayag nito ay ang lingkod ng Diyos na si David. Nung siya ay magkasala sa Panginoon Diyos, ang sabi po niya, aking kinilala ang aking kasalanan sa iyo. Yan ang unang dapat gawin eh, kilalanin ng kasalanan. Pero kanino niya ipinakilala? Sa Panginoon Diyos. Pagkatapos ano ginawa niya? Ang sabi pa niya, aking ikukumpisal ang aking mga pagsalangsang sa Panginoon. Sa Panginoon Diyos siya nag-confess o nagkumpisal ng kanyang kasalanan. Iba naman ito sa ipinatutupad ng simbahang Katoliko. Pagka ang kanilang mga kaanib ay nagkasala sa Panginoon Diyos, ay pinapupunta sa mga pare at doon sila nagkukumpisal ng kanilang mga kasalanan. Mga kaibigan, binabasa lang po natin ang Biblia. Gaya po ng madalas naming mabanggit sa palatuntunan ito, sa ganitong mga pagtalakay natin kung saan ay meron tayong ibinubunyag na mga maling gawain sa alinmang relihiyon, eh hindi po layunin kailanman ng programang ito na mang-atake o kaya ay makapanugat ng damdamin ng sino man. Inihahayag po natin ang mga katotohanan itinuturo ng Biblia. Tandaan natin, mga mahal na kaibigan, sa Panginoon Diyos tayo nagkasala o nagkakasala. Kaya sa Kanya dapat ipahayag ang ating mga nagawang pagsalangsang o pagkakasala. Gaya po ng ating pinapaksa, ang Panginoon Diyos ang siyang may kapangyarihan, ang siyang tunay na makapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Eh bakit kaya maaasahan ng mga tunay na lingkod ng Diyos na kapag ka sa Panginoon Diyos inihayag o ipinahayag, ikinumpisal ang kanilang mga kasalanan, ay tiyak na sila'y patatawarin? Pakinggan natin ang nakasulat dito po sa unang Juan Sa 2:1 hanggang 2, ganito ang ating mababasa. Mumunti kong mga anak, ang mga bagay na ito ay isinusulat ko sa inyo upang kayo'y huwag mangagkasala. At kung ang sino man ay magkasala ay may tagapamagitan tayo sa Ama, si Jesucristo ang matuwid, at siya ang pangpalubag loob sa ating mga kasalanan, at hindi lamang sa ating mga kasalanan, kundi ng sa buong sanlibutan din naman. Mga kaibigan, maaasahan ng mga tunay na lingkod ng Diyos kapag ka ipinahayag nila sa Panginoon Diyos ang kanilang mga kasalanan at totohanang iniwan ng kanilang mga pagkakasala, ay maaasahan nilang patatawarin sila ng Panginoon Diyos. Ano po dahilan? Sapagkat ang sabi ng mga apostol, may tagapamagitan tayo, ang ating Panginoon Jesucristo. Mga kaibigan, tandaan natin, siya ang ating Panginoon Jesucristo, ang pangpalubag loob sa ating mga kasalanan. Naglulubag ang loob ng ating Panginoon Diyos pagka tayo ay ipinamamagitan ng ating Panginoon Jesucristo. Kaya mga kaibigan, muli po kaming nananawagan. Dapat po nating lisanin, dapat na nating iwan ang alinmang mga aral na hindi lamang wala sa Biblia, kundi salungat pa sa mga katotohanang itinuturo ng Biblia. Bago po maging huli ang lahat, dapat tayong magsuri, hanapin natin ang tunay na iglesia na nagtataguyod ng mga katotohanan para sa ating ikaliligtas. Kaya hindi po katakataka, mga mahal naming mga kaibigan, na patuloy po ang pagdami ng mga umaanib sa Iglesia ni Cristo sa iba't ibang panig ng mundo. Ano po ang kanilang unang-unang ginawa? Nagsuri, nagsiyasat sa mga katotohanan itinuturo ng Biblia na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo, kaya nagbunga ito ng kanilang pananampalataya at nagpasya na umanib sa Iglesia ni Cristo. Katulad po ng aming mga nakapanayam, diyan po sa lokal ng Manabo, sa Distrito Eklesiastiko ng Abra. Balikan po natin sila.
Nung nalaman ko po na ang katotohanan ng aral po ng Diyos na nakasulat po sa Biblia ay nasa Iglesia ni Cristo lang, nagpasya na po talaga akong umanib. Ang pag-iwan ko sa Iglesia Katolika, marami pong nanghinayang. Marami din po nagagalit dahil isa po ako sa katuwang ng mga pare. Pinagtitiwalaan po ng aming kura paroko.
Kaya marami pong nagalit, marami pong nagtaka. Isa lang naman po ang sagot ko po sa kanila. Subukan niyo lang po ang makinig ng aral na sinasampalatayan po namin dito sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Ang tanong po ninyo yung lahat na yan, ang sagot po niyan nasa banal na kasulatan. Ang Biblia po, ang lahat na po ang sasagot. Nung nagpasya na po akong umanib sa loob ng Iglesia Ni Cristo, pinanindigan ko na po na mamamatay ako kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Ito lang ang tanging yaman na pinagkaloob sa akin ng Panginoong Diyos. Lalo't pinagkalooban pa niya po ng tungkulin bilang pangalawang Pangulong Diakono sa aming lokal. Hinihiling ko po sa Panginoong Diyos na hanggat sa aking libingan, ipabaon po niya sa akin ang tungkulin pong yan. Dahil yan lang po ang aking tanging yaman. Proud na proud po akong Iglesia Ni Cristo. Proud na proud po ako nung ako'y nabautismuhan sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Dito tayo maliligtas.
Mga kaibigan, nawa po ay muli nakatulong ang ginawa nating pagtalakay sa pagkakataong ito sa inyong ginagawang mga pagsusuri at sa paghanap po ninyo ng katotohanan. Maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pagsubaybay. Hanggang sa muli.